Sa panahon ngayon, napakaraming imbensyon na tumutulong sa ating pang-araw-araw. Pero alam mo ba na marami sa mga ito ay nagmula lang sa aksidente? Noong 1905, isang batang si Frank Epperson ang naghahalo ng soft drink gamit ang stick. Iniwan ito sa labas magdamag at paggising niya ay nagyelo na at doon ipinanganak ang popsicle. Sa maagang 1900, si Thomas Sullivan, isang tea merchant, ay naglagay ng tsaa sa maliliit na silk bags para makatipid at nang subukan ng customers, binuhusan na lang nila ng mainit na tubig nang hindi tinatanggal. Dito nagsimula ang tea bags. Noong 1826, isang chemist na si John Walker ang nakahalo ng kemikal na tumigas sa dulo ng stick at nang tanggalin ay nagliyab ito ang unang posporo. Taong 1904 sa St. Louis World's Fair, naubusan ng lalagyan ng ice cream ang isang vendor kaya ginamit ng katabing nagbebenta ng crispy waffle cones ang cones bilang lalagyan at pumatok agad. Noong 1853, inis na hiniwa ng sobrang nipis ni Chef George Crumb ang patatas at pinrito matapos magreklamo ang customer sa kapal ng fries at dito nagsimula ang potato chips. Noong 1945, habang nagtetest ng magnetron para sa radar, natunaw ang tsokolate sa bulsa ni Percy Spencer kaya sinubukan niya sa popcorn kernels at nabuo ang microwave oven. Noong 1942, aksidenteng nakagawa si Dr. Harry Coover ng sobrang kapit na pandikit habang gumagawa ng gun sights at ito ngayon ang superglue. At noong 1928, nadiskubre ni Alexander Fleming na kayang patayin ng mold sa petri dish ang bakterya at mula rito nabuo ang penicillin, ang unang antibiotic. Minsan, ang mga pinakamahalagang imbensyon sa mundo, nagsisimula lang sa simpleng aksidente.